Hello guys, kami ni Jacob na ah, akong gunitan ka basig mudagan di ko kabantay.
Chiyo.
Okay. Nag-video-video ko ron guys kay aron na ako'y ma-upload. Murag pila na ko kasi manang wa ko'y upload upload. Oh. Nag-walking mo ni Jacob guys, alas singko na ron sa hapon pero grabe pa ka taas ang adlaw. So karang akong anak ay.
No.
Oh. Ako ni gikaluan kay init la palagi kayo. In the side ba? I walk in the side ba, J J? Narang akong anak ay. Walk in the side. May lagi ni ron mo dagan. Kay tagbog ko gukod. Kay ang akong harness ani niya kay tuwa sa sakyanan nga gida ni Ricardo. Pero di lang ni nako siya harnessan kay aron maanad. May lagi pog di mo dagan in town mo nang bantay sarado gyud ko aron di mo dagan. Di ko kampante nga maglakaw mi nga wa ni siya harness kay kusog lagi mo dagan. Unya karon kay wala man na iyang harness pero mas maayo magyud palakon ra ni nako siya hinuon og inani unta. Pero ang delikado lang og modagan ni nay sakyanan ba. Nya di na ako maapsan. Right here ba? Go straight ba? Go up straight. Walk in the side. Cause got cars. Uh-huh. Walk in the side. Mm-hmm. Nagkalo, sino Jacob? In the side, Jacob. Walk in the side. Got cars. Jacob, in the side. Walk in the side, right here. Right here. Nani dagan na. Di lagi mo dagan. <laughs> Di lagi ka mo dagan. Ama, mama banyak. <laughs> Di lagi. No running lagi. No running. So dangerous. Ah, mama, mama hold you. If, no running.
I got you.
I got you karon. Awa guys, ingon bitaw ko. Ngum kalit lang jud dagan.
Here.
Hay. Ha. Gihangat na noon ko may gani kay ni. Nihunat og dagan nga sa kaon. Hay, Ginoo ko ng bata. Mulisngag man na tong ilong nimo. <laughs> Nak oy. May gani kay nagkalo ni. <laughs> Wa ni nitulin. Ay, gihangat ko ayo. Kanahan jud ning bata oy. Mo nang ako yung hiktan guys kay. Ug di ni nako butang ag harness. Hoy.
Where?
Murag atakihon ko ginukod aning batahan ni. Ay, simba ko intawn Ginoo. Ay. Ha. Ha. Ay. Lord have mercy. Ay. Ang pahuway sa tanak kay nindot og hangin diri nak. Ay, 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 ay. Tao nagunit na ko. Ha? Ha?
A rock.
Yung mga buwak oh. Ang gagawin buwak. Ha?
You make mama so tired ba? You know that? Phew. Ginoo ko ning bata. Mukalit lagi og dagan.
See?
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 Wa man si Ricardo diri guys kay nagtrabaho dadto siyang mama.
The sheep.
Ay, pila na nakabuan nagtrabaho siyang mama. Wa pa gyud na human. Kay di man pud usahay di man siya katrabaho kay na mga appointment, mga doctor appointment. So di siya katrabaho na mga doctor doctor appointment sa iyang mga ginikanan. So pero kada adlaw halos wala sa balay si Ricardo. Murag once a week, murag kausaran na si Ricardo na sa balay nga hindi mo trabaho didto. Pero pasagdaan na lang nako guys kay ngano.
Fish.
Wa ang buhay laing masangpit ang ginikanan ni Ricardo.
Seal fish?
Kay mga tiguang na baya niya.
Seal fish.
Tulo ra baya nakaigsuon silang Ricardo. Niya si Ricardo ray lalaki. Mo na nga sige.
Seal.
Si Ricardo gyud ang si Ricardo gyud ang ma madali-dali.
Bone. Seal bone. Seal bone.
Huh. Bisag init guys, maayo dili kaayo siya ingon nga sakit. Kay nag nagtalikod mami sa adlaw. Karon inigbalik namo mo ning init. Maatubang na mami inigliko namo.
Sun.
Pero na may mga kahoy-kahoy didto so di na kay taas.
Foggy.
Nindot mi lakaw-lakaw.
Sunny foggy.
Pero kani lagi yung bata nga magukod man tao eh. Huh.
Sunny foggy.
Sari pagi. Phew. Magukod. Magpalit ko atong harness nga hand to hand lang. Are sa iyang kamot, are pud sa akong kamot. Pero di man ni siya ganahan gud. Di ni siya ganahan atong naa sa iyang kamot og are pud sa akong kamot kay di man siya makalihok-lihok ayo. Ha? Kung nasa kamot. Diyos ko Lord. Sida, pareha ana unay nagdunga sakyanan. Unya oroy. Og mudagan si Jacob di na ko maabsan unya na nanang nay sakyanan. Sus. Mo'y nakalisod. Nindot ni ilang yard. Okay, flat. See, nay nagdong na sakyanan. Og mukalit og dagan si Jacob. Sa una lang simba ko. Mo na nga gunit gyud ta, gunit. Gunit gyud. Kay nana highway na biya na diha guys oh. Okay. Ana diha highway na na diha oh. Ang diha sa tumoy. Nya oroy Ginoo ko. Busy ra ba nang adan? Kay
Neck right.
ah? Nick bite be. Mama fix it be. Okay.
Neck.
Hmm.
Fix mama fix na mga ano buwak, mga pretty nga mga buwak. Ha, ha, ha. Na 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 na. Ang akong garden karong tuiga, guys, wa jay lami. Wala lami ang akong garden karong tuiga kay lambo unya karon nga nagkaanam na siya ka katig ka kuan, wala ni agig bunga mo nanmuwak ra unya murag nangamatay na pagbalik. Ambot lang, murag tomatoes ra ang kuan. Tomatoes ra ang mulangtod. Ako sang paunga akong kamera, guys, kay murag kapoy gunit. Ay, ay kanindot sa hangin buyag. Pareha man ni Jacob Boy mga medyas. Kana nindot nga balay, oh. Sa una gamay pa si Jacob, mga two years old, diri siya magkat-kat-kat-kat ari ay. Diri mi maghunong mi diri nya diri siya magkat-kat-kat-kat sa kahoy. <laughs> Okay, sakit akong kamot. Hello guys, ni nauli naman ni Jacob, human namin sa mong walking. Ang among walking, guys, murag twenty minutes ra. Init kaayo niya. Nahog akong cellphone, guys, oh. Parteng pagkabuaka ang screen protector, maay gani kay na screen protector guwa pa oh, buak sud akong cellphone. Mao pa di na ni halos mo charge akong cellphone, lisod na kay i-charge. Nabuak pa jud, di na lang unta sa ni nako kuhaon ka pa man ko ikailis, no. Pero naaman diri ang iyahang kuan o buak. So akong gitry siya nga mag kuan ko, mag-video ko nga atubangan ang kamera, front cam. Dili na siya makita kay ang kamera natunong jud diri. Nga naa diri ang kamera na tunong nga di na ma, di makita ang kamera kay buak man. So mag-order ko ani o ay magpa-order lang ko Ricardo. Akong pangutan og naa ba siya karong gabi eh, i-order. Magpa-apil ko, barato ra man hinuon niya. Di ko naman barato kayo one. So sa mga two hundred kapin po ni kung kwarta sa Pilipinas pinakabarato. So maura to guys, kay di arang usa ay nagduwa na po. Nagpanihaponan na ang usa. Hmm. Say hi.
Hi.
Mora na iyaha magsig kanigong. What you been doing? Oy! So ning ning kalit kita nagdagan kanina guys, kay ko gukod. So mao lagi na akong kakuanan kung unta dili na ko butangan siya og kanang harness sa likod. Ah, matagbaw gyud ko gukod niya, delikado kaayo kay naa may lagi mga sakyanan ang uban ko subay padagan. So mao to, bye. Mag-upload na ta.